Good afternoon, guys. So, operate na naman tayo, guys. Tubig na, guys. Punta tayo sa site namin, guys. Saging banana. So, ito guys, magdokumentary naman tayo, guys. Ito yung nakuha, guys, oh. Sobrang dami ng markers, guys. Halos markers. Yan guys, oh. Talagang sinadya. Yan pa guys, oh, pyramid. Yan, pyramid yan. Korting-korte talaga. So, napakalinis, oh. Letter D, letter D. Big load. Yan po guys, oh. Guys, oh, napakalinis sa mga marker. Yung iba makakita ng marker, masaya sila. Hindi pa yan mag-happy-happy kasi pag mga ganyan na marker, kung ako is nakakalungkot kasi big load. So hindi natin kaya yan. Ito nga, nahihirapan nga kami rito sa area namin, guys. May tubig. Tabi-tabi po. Yan guys, oh, may tubig. So hindi pa namin natapos. Yung ilalim na yan guys, ano, mainit na. So ako'y parang ano guys, ano kaya yung nasa ilalim guys, kasi mainit siya guys. Kahit malamig ang ano araw, pag nag-operate kami sa ilalim dyan is medyo mainit siya guys. Nagtataka ako kasi dapat sa ilalim tayo is malamig.
Diyan guys, mainit. So baka natamaan natin yung pinaka main breeder nila, yung singawan. So tsamba tayo pag madatnan natin yung giveaway kasi ang target namin dyan talaga ang giveaway sa ano dito, kasama sa Big Load, pero distansya siya guys. So pinatag ko tong na area na to. Dagdag kaalaman na rin sa mga markers, babasahin ko kung saan. Kasi yung iba guys, matamaan nila yung markers, tuloy-tuloy na sila, hindi nila alam ang markers. Kasi ano yung markers, kasi babasahin mo talaga yan. Kung dyan lang nilagay ang markers, posibilidad, karamihan sa markers guys, nilagay talaga nila yan. Yan ang impormasyon. So hanapin mo pa yun, distance from sa dig site na doon mo nakita yung hidden treasure marker. So yung iba tuloy-tuloy na kasi may detection daw sa ilalim. So ako hindi, intindihin ko yung markers. Hindi na ako tutuloy dyan pag wala siyang itinuturo sa ilalim. Kasi marunong yung hapon guys. Marami silang markers na nasa taas na makita mo na hukayin mo dyan. Pero wala dyan. Impormasyon lang yan na titingnan mo. Kasi yung area namin guys, matagal namin tong ano, inooperitan. Panglabing isang butas na nagawa namin guys, natamaan namin yung pinaka ano niya, giveaway. So 7 feet lang ang estimated na lalim nito guys kasi mainit na siya. So hindi natin alam, baka ano, natamaan natin yung ano, pinaka-breeder talaga nila kasi mainit. Baka yung singawan ba. So ingat kami di dyan. Pero wala naman siyang mga poison traps. Pero double ano na lang, safety. So dyan guys, hindi pa namin yan ginalaw. 101% nandyan ang entrance tunnel. Pero Ipaliban muna namin yan kasi wala kaming mapa. Pwede namin pasukin yan, pero hindi basta-basta yan kasi dito ang nag-layout dito isang ano, Japanese Imperial Navy, yung mga Korean ba, mix. So dito guys, wala kang makikitang marker sa ano lang sa labas. Pero makikita mo yung ano, ginawa ng mga Japanese na may mga chemical sila na ginamit yung dapanas, pinalaki. So positive siya. So yung iba ditong treasure hunter, yung medyo hindi talaga marunong mag-analyze, wala, titigil na, sabihin nila is wala na. So dito makukuha mo yung marker sa ilalim, doon ka magbasa kung saan ang digging site na insakto. So dito sa labas, ganyan lang makikita mo yan guys. So nature lang talaga siya guys, pero kung pagmasdan mo yan, ginawa nila yung marker. Yan guys, oh. Mata yan. Mata talaga yan. Nga na at ang katingin dito sa baba. Sa gilid na yan, may letter T yan. Pero hindi namin inooperitan yan kasi bandang norte yan, malakas ang tubig niyan. So dito kami nag-concentrate sa ano, sa tawag dito, northeast ito guys. So may kopya ako sa ano, yung tawag nila is yung ginamit na layout sa Japanese ba, yung compass. So dito belong ito sa mga jewelry sa northeast. So banda naman doon sa southeast, nandyan yung ano, yung deadly traps. So hindi namin pakialaman yan, lalo na sa south, delikado yan kasi nandyan yung ano, impormasyon. Nakita namin yan, bungo talaga yan banda dyan. So dito na lang kami sa side ng ano guys, yung hagdanan na yan guys. So galing sa hagdanan na yan guys, 3 meters dito sa may lumang puno. So napaka ano talaga yung mag-treasure guys. Dapat marunong tayo guys, may alam tayo sa science kasi yung Hapon magaling sila eh. Nagtutunaw sila, bato lang talaga tingnan, hindi kumukulo ng ano, yung limonsito, hindi kumukulo, pero silang nagawa kasi ako mismo nakakita na ko ng personal na pagkimis. So maraming tubig guys, oh. Diyan butas pa namin yan.
So hanggang dito na lang po guys. Yan guys, oh, may marker pa guys. Oh. Yan oh, mata yan, nakatingin sa tunnel yan oh. So God bless. Salamat sa panonood.